Ano ang mangyayari kung magpalitan ng lugar ang Amerika at Russia? Hindi na magiging pinakamalaking bansa sa mundo ang Russia, pero gagamitin nila ng maayos ang bagong lokasyon na ito at agad silang maglulunsad ng pag-atake sa Mexico. Mabibigla ang Mexico at mabilis itong babagsak. Samantala, ang Estados Unidos ay magiging pinakamalaking bansa sa mundo at dahil marami sa kanilang mga kaalyado ay karatig bansa na nila ngayon, maghahanda sila upang talunin ang China. Habang naghahanda ang dalawang hukbo, makakakuha ng tulong ang US mula sa mga kaalyado nito at sila ang unang aatake na makakakuha ng bahagi ng China. Hindi na makakaganti ang mga Chino at paglaon ay babagsak sila. Ibibigay ng Estados Unidos ang lahat ng teritoryong iyon sa Taiwan. Magiging hindi mapipigilan ang Estados Unidos pero hindi ito magugustuhan ng Russia. Dahil dito gagawa sila ng malaking pagkakamali at aatakehin ang Canada. Kahit makakalamang sila sa simula, hihingi ng tulong ang Canada sa matagal na nilang kaibigang US na agad namang tutugon. Magsisimula ang isang malaking pagsalakay sa Russia. Ang ilang sundalo ay kukunin ng Alaska, ang iba ay palalayain ang Canada, habang ang natitirang puwersa ay aatake mula sa ibaba na tuluyang magpapabagsak sa Russia.